Hi guys! Good evening. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo. Pumunta kasi ako kanina sa palengke, mga gabi na, gabi na talaga. Tapos pagbungad namin sa palengke, nagulat ako may nagtitinda ng kulti. Ayan. May nagtitinda ng kulti. So, mga ganitong oras kasi talaga wala nang nagtitinda ng kulti. Halos madaling araw lang talaga may nagtitinda niyan. Kulti, ewan ko dito sa Pampanga, ganun kasi yung tawag nila, pero sa amin kasi binatog. Ayan. So, syempre bumili ka agad ang Bebeloves niya. <laughs> Grabe. Favorite ko yung binatog, guys. Ngayon, gagawa tayo ng gatas. Gusto ko kasi sa binatog may gatas. Ayan. So, lalagyan natin siya ng gatas, guys. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ayan. So, eto yung nabili ko. 20 pesos lang itong binili ko, guys. Nakalimutan ko sabihin sa nagtitinda kanina na huwag niyang lalagyan ng nyog. Ayoko kasi ng may nyog. Pero yung iba, gustong-gusto nila yun ng may nyog kasi lalagyan nila ng asin. Pero ako, ayoko naman yung asin yung nilalagay. Gusto ko asukal. Hindi ko alam kung ako lang ba yung naglalagay ng asukal sa binatog. Oh, grabe, ang sarap. Bango. Grabe. Hindi na ako kakain ng kanin nito. Dami, oh. 20 pesos lang to, guys. Sobrang dami. Pero no choice ako kasi kaninang binibili ko, nalagyan na ni ate ng ano, ng nyog. Kumakain naman ako ng may nyog nito, kaya lang, mas bet ko talaga yung walang nyog kasi nilalagyan ko siya ng gatas. Parang di siya ano match, ganun. Pero pwede na rin. Ayan. So, ganito siya. Ang dami, guys. Ay, sarap! Tapos, ilalagay natin ngayon tong gatas na ginawa ko. Bear Brand, Bear Brand. <laughs> Bear Brand lang tong ginawa ko, guys. Pero dati, bibili ako ng ano, maliit na Evap. Tapos yun yung nilalagay ko. Yung isang maliit na Evap, nilalagay ko lahat yun. Tapos ngayon, ay, lagyan ko muna siya ng sugar. Konti na lang yung sugar namin. Pero pwede pa to. Guys, mahilig ako sa asukal. Mahilig ako sa matamis. Kaya pasensya na kayo kung ganyan ako maglagay ng sugar. Ayan. Pwede na yan. Tapos, let's mix the milk. Oh, shit, sarap. Ang sarap.
Dito kasi sa Pampanga guys, umaga lang talaga yung nagtitinda ng mga binatog dito. Kaya kailangan, kung gusto mong makatikim ng binatog, maaga pa lang gumising ka na. Mag-ano ka na sa daan. Maghintay ka na sa daan. Kasi madaling araw na sila dumadaan. Tapos kanina, tuwang-tuwa ako kasi nakita ko sa palengke. Ate, sabi ng babae, binatog. Ha? Binatog? Ganitong oras ka ako. Oo ate, sabi sa akin. Magmula ngayon, gabi-gabi na kami magtitinda ng binatog dito. So, gabi-gabi niyan guys. Gabi-gabi na ako pupunta ng palengke nito para bumili ng binatog. Yan, so ganyan siya. Hindi kasi ako nakakagising na madaling araw para bumili ng binatog. So, yung ginagawa ko para makakain ako. Pagdating ng bebe ko galing sa work, di muna natutulog yun guys. Talagang mag-aabang ng binatog yun para meron siyang pasalubong sa akin. Sana all. Bango. Bango guys. Sarap. Grabe. Masarap. Sobrang takaw ko ng ano guys, binatog. Kahit gaano pa karami yan, kaya kong ubusin. So eto, 20 pesos. Tingnan mo, ang laki ng lalagyan ko. Pero kaya ko ubusin to. Grabe. Masarap din pala siya kahit may ano, may nyog. Akala ko kasi nung una, pag may nyog, gatas, asukal, hindi siya match. Masarap din. Alam niyo iba guys, ginagawa nila, binatog, may nyog at saka asin. Pero hindi ko bet. Sarap. Sarap pa nito lalo pag malamig. Grabe. Malamig, lagyan natin ng yelo. So may yelo ako dito. Grabe. Sarap yan, di.
Sarap. Obvio na. Mas masarap talaga pag malamig eh. Kasi, pagdating ng bebe ko guys, galing sa work, di ba, mag-aabang siya ng ganito. Hindi ko siya kinakain kaagad. Nilalagay muna niya sa ref. Kasi darating siya 6, ganun. Siyempre, tulog pa ang Bebeloves niyo. Gigising ako nun ng mga 11, ganun. Tapos yun, kakainin ko siya malamig na. Ay, grabe, ang sarap. Sarap almusal, guys. Ang sarap. Sarap pag malamig. Try niyo malamig na sarap. Sarap. No? May yelo. Sarap. Sarap. Masarap talaga ng binatog tas may gatas. May sugar. Grabe. The best. Sarap niya. Marami naman may bet ng ano, binatog na may asin. Dito sa Pampanga, ganun sila. Pero ako, Ilocano naman ako, guys. May binatog din sa amin. Ganito nga. Gumagawa nga yung lola ko ng ganito dati. Sugar talaga nilalagay ko. Sarap. Hindi ko ipagpapalit ang binatog talaga. Sarap na. Huh? Milk tea na cheesecake. Ang sarap din. Sarap, guys. Nakailang sarap na ako. Paano kaya gumawa ng binatog?
Kasi dati naaalala ko, nung gumagawa ng binatog yung lola ko, mother ng papa ko. Ang tagal. Tagal niya lutuin, guys. Tapos parang hinuhugasan pa niya sa abo. Parang ganun yung naalala ko. Medyo bata pa ako nun eh, pero ganun yung pagkakaalala ko ng paggawa niya ng binatog. Kasi itong binatog, guys, pagkakaalam ko, ito yung mga mais na sobrang tigas na talaga, na hindi na nabebenta. Kaya, imagine mo yun, sobrang tigas nila, tapos palalambutin ulit. Yun yung pagkakaalam ko, ha. Kasi nung bata ako, nung gumagawa yung lola ko ng ganito, sobrang tigas talaga ng mais. Tapos kung hugasan niyo yung mais, sobrang daming hugas, sobrang daming luto, ganun. Oo, totoo yun, guys. Naalala ko yun, nagluluto ng ganito yung lola ko. Nilalagyan niya ng abo. Eh, hindi ko alam para saan yung abo. Comment nyo nga dyan kung tama ba yung naalala ko. Hinuhugasan ba ng abo o nilalagyan ng abo yung pagkukulaan? Parang ganun. Ewan ko lang, sa lola ko lang dati ha. Ewan ko lang sa ano, bagong paggawa ngayon kung iba na. Marami naman kasing way pagluto ng binatog. Pero isa lang yung masasabi ko. Pag naluto, talagang masarap, guys. Walang kasing sarap. Bukod sa asawa ko. Siyempre, ito masarap din. Landi. Landi talaga. Sarap. Kalahati ko na, oh. Sarap na may yelo. Sarap na malamig. Try nyo guys, malamig na ano. Binatog. Sarap. Kulte, may gatas, may asukal, may yelo, malamig. Perfect. Love it. Tsaka sobrang bigat sa ano ito ha, tiyan. Siguro yung busog ko nito hanggang ano next week na. <laughs> Next week.
Sarap. Kaya ang sarap ng kulti, no? Sarap niya talaga, guys. Tsaka naalala ko rin, nung nasa Baguio kami. Doon kasi may mga kulti sa Baguio, guys. Sa Baguio naman, pag bumibili kami ng kulti, maaga rin. Tapos doon naman, lalagyan nila ng condense, evap. So, nasanay ako doon na matamis. Matamis talaga yung ano, kulti nila doon. Meron din siguro nagpapalagay ng ano, asin. Pero more on condense kasi yung toppings nila sa kulti, kaya matamis talaga yung kulti nila doon. Ang sarap. Grabe. Try nyo din yun, guys. Kulti na may condense. Ang sarap. The best din yun. Iba din kasi yung lasa ng ano, sugar lang, gatas. Compare mo sa condense. Masarap yung condense, guys. Ang sarap. Sa taga Candaba, guys. May nagtitinda ng kulti paghahapon, panggabi. Dun sa bungad ng palengke. Sa ano siya? Saan ba siya hilera? Hilera nila Megasin. Doon. Doon siya nakapwesto. Basta doon sa kanto doon, papasok ng palengke. Nandun siya naka, ano, tambay doon. May dala-dala siyang ano, kalderong malaki. Tapos, taga Santo Rosario pa daw sila sa Lanang. So, ang layo nila. Dito pa sila pumunta para magtinda. Bakit? Hindi ba nila nabenta doon sa kanila? Daming tanong. Pero buti na lang talaga dito sila nagtinda. Sarap. Sabi ko sa'yo, kaya kong ubusin to eh. Kayang-kaya. Sisiw. Matakaw lang talaga ako. <laughs> Sige na. Bye.